Ito ang mga di ninyo nakitang eksena bago mag-propose si Jay. Ang taray, di ba? Si Juday lang naman ang coach ni Ryan sa pagluluto. Bongga! Kaya tutok palagi sa exclusive web videos ng Sarap Diva. Paano ba kayo nag-meet?
Nag-meet kami, bata pa kami pareho.
Oh.
I was, oo, oh, mga teenager pa yata ako noon.
Hindi nga.
Na-offeran ako ng pelikula, kasama siya.
Oo.
A few months after nag, yung movie offer, nagkita kami sa studio ni Raymond Isaac.
Oo.
Nag-hello lang ako, akala ko naman kilala niya ako, hindi nga pala. In-interview ko siya naman solo.
Mm.
Late siya no sa interview. Bilang sikat na siyang artista noon, syempre, di ba, hindi mo naman gusto na tinatanong ko na masyadong personal.
Mm. So, inuusisa mo talaga.
Piniperson, inuusisa, ayaw nang sagutin, talagang inuusisa ako ng mabuti. Ginagalit ko talaga.
Ginagalit mo talaga. Ang chismis daw, eh, totoo daw ba na si Juday daw ang nanligaw sa'yo?
Mm. Si Juday,
Parang hindi naman personality ni Judy Ann Santos Cesis yung manligaw.
hindi, si Juday kasi, siya yung tipo na babae, I always say, hindi siya maliligawan.
Oo.
Kasi she will, she will just, ano, she will just like a person. No matter how much you try to convince her, hindi naman din niya magugustuhan.
Mm-mm. Oo. Ano na mga gimmick ni Lucho?
Well, si Lucho ngayon, nasa edad na siya na ano, pinaghihiwalay ba kayo ni Nate pagka nag, nag-aakap kayo ni Ogie? Ayan na, nando na.
Oo! Nakita ko nga sa Instagram yung sumasampa na gano'n. Ganon din yung anak ko.
Correct. Bawal. Kasi nung si Johan, si Johan nung baby siya, siya naman nagsiselo sa akin pag niyayakap ko si Juday.
Talaga? Mm.
So ngayon, mm, pag niyayakap ko si Juday, si Lucho lagi, excuse me po!
Oo, kasi daddy's girl naman siya. Oo. Sas- <laughs> Mabait ka daw, kaya hindi ka daw mahirap naman pakisamahan kasi mabait ka. Tapos, joker ka daw. Kaya daw siya na in love daw sa'yo ng bonggang-bongga at nagluluto ka daw.
Oh.
Mm.
Pag nandun kami sa kanila, siya yung ah, sa dessert, ako yun sa main dish.
Mm. Ah.
Man.
Pangmayaman, oo. Yan ang honey.
Ah, honey?
Uy, honey.
Mm.
Baka patis yan.
<laughs>
Ah, pareho naman siyang honey.
Ayan.
Yeah.
Ang honey is a good substitute for sugar.
Mm-hmm.
Yeah, because it's um it's healthier.
Yeah, it's healthy. It's natural.
It's natural.
No, it doesn't undergo processing. At least not much.
Yes. Mm-mm. Ang parang hindi lang naman, you can do without the chorizo, but why not? Why not?
Why not? Mag kasi ina-assume natin nag-exercise kayo. So, why not? Why not indulge a bit, di ba?
Ay, masarap.
Yun. Hindi ikaw ang kakain yan, ha? <laughs> Alam mo, itong si Ryan, eh, ha, magpa five years na sila mag-asawa ni Juday.
Mm. Oh.
Ikaw, twenty-six years old, feeling mo ba, ready ka na, ito na yon. This is it.
Feeling ko naman.
Feeling mo naman.
Feeling ko naman.
Yeah, that age, twenty-six, tamang-tama, wag na muna kayo mag-baby para you have time for each other.
Mm.
Di ba na, Ryan, ano? Maganda din yun, they have
Pare.
Oh. <laughs> Sigurado ka ba dyan?
Durog na.
Ay, okay na. Regalo ko regalo mo, pre.
<laughs>
Ito nangyayari sa nag-aasawa maaga.
Ganyan-ganyan yung sinabi sa akin ng tatay ni Maita eh.
Oh, talaga?
Hindi, <laughs> joke lang.
<laughs> Na may kasamang itak.
May kasamang itak.
Na may kasamang itak.
Yeah.
Oo, Ryan, saan natin pwedeng ilagay itong singsing?
Yan. Sa gitna. Yan. Sa loob.
Sa loob, doon?
Yung hindi makakain, ha?
Yan. Makain.
Oo, baka kainin ni, ano, ni Jowa.
Mm-mm. Kasha.
At maghintay pa tayo ng mga twenty-four hours.
Hindi.
<laughs>
Ayusin natin siya ng yan.
Ayan, Maita, matanong ko lang, meron ka bang peg na gusto mong look? Like for the makeup, huwag mo lang ipeg si Inday.
Hmm. <laughs> Um, sana parang natural.
Okay na tayo doon.
Par oo.
Natural. Parang natutulog lang. <laughs> Oh, paano kayo nag-meet?
Ah, dati ko siyang ka-work. Tapos, <laughs>
Sabi ko na nga ba yung mga dating work-work na yan eh. Kinukuya-kuya mo din. Tapos nandiyan nag-uumpisa sa kuya-kuya eh.
hindi naman. Parang barkada kami sa office noon.
Ah, so you, you really know him na. Oo.
Mm.
Itong makeover na ito, ito ay kung ma-decide nyong lumabas ng Valentine's Day, na madami kayo mapupuntahan, may mga concerts, may pa-dinner.
Mm.
Ito, maganda tong makeup na to.
Mm.
Hindi ba bakla, ano? Yan, fresh-freshan lang. Tapos pwede na rin pang sex.
<laughs>
What? Hindi ba kayo nag-sex?
No, no comment.
Naloka siya. Hindi niya kinaya. <laughs>